Dito yung Film Heritage Building. Ito sana yung alay ni Pangulo at ni First Lady para sa film industry. At syempre, alam niyo naman, ang First Lady, eh talaga ang puso niya at ang advokasya niya, eh para mapalago pa yung mga pelikulang Pilipino at gawa ng Pilipino. Pero itong building na to, instead na ngayon dapat ito-turn over dahil ngayon yung supposed to be tapos na, September 4, 2025, eh makikita natin kung paano ba ito nagawa at bakit nakakadismaya. At ang building na to, ang contractor na to, ay ang Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated. Isa ito sa mga korporasyon ng mga Discaya.
So, Usec, bakit po siya nakakadismaya?
Makikita po natin mamaya, itutur ko po kayo, ipapakita natin, nakita niyo po yung downspout kanina, hindi siya normal. Dahil pagtulo ng tubig ulan, diretso sa kalsada, lahat ng taong dadaan, eh pwedeng mabasa. So, hindi lang po yan, marami pa po. Makikita niyo po, may mga water leaks na po, mamaya pag nakita niyo po yan. So, yun po. At hindi pa po to talaga natatapos. Makikita niyo po lahat mamaya kung bakit nakakadismaya, bakit mismong gobyerno pa talaga, ito pang mismong proyekto na to, ang parang niloko pa ng mga Discaya.